Oh.
Huwag nagpapakita muna. Gago yung cellphone.
Magkano ba ano, puhunan dyan?
Eh.
Ito nga pala yung mga ano, nagbebenta ng mangga sa AMA.
Huwag mo akong video, pre. Ayoko niyan.
Magano ka naman? Kwento ka habang nagbabalat ka. Magkwento ka naman habang nagbabalat ka.
Simula ng bata ako, tinuruan na ako ng magulang ko magbalat ng mangga.
Tapos,
Dahil ito ang pinangtustos sa aming pag-aaral ng tatlong magkakapatid. Pagbabalat ng mangga at pagbebenta nito. Dati-rati,
iyak na yan. Iyak.
tuwing sinasabi sa amin ng aming magulang kung paano kami iniraos sa kahirapan sa pagtitinda <laughs> ng mangga. Tatlo kami magkakapatid. Yun lang. May background music pa. <laughs> Ay, na naman. At ngayon, nairaos kami ng aming magulang.
Diyos na Diyos sa lahat.
Meron na kaming tatlong bike na pinapaarkila. Sa awa ng Diyos, 10 kilo ng mangga na ubos sa isang araw. Yun. At doon kami naitaguyod ng aming mga magulang. Maraming salamat sa aming magulang. At ngayon, tikman nyo ang mangga. Mangga ng tagumpay. Ay, nalaglag. <laughs> Pwedeng hugasan. <laughs> Ito nga ang tunay na mangga ng tagumpay. Anong lasa? Anong lasa? Tagumpay. Tagumpay po. Tikman mo. Siya ang aking kapatid.
Sarap. Sarap.
Sa ibang nanay. <laughs>
Ayan o.
Ayusin mo yun. Mamaya na yun.